Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng sinigang na yellow fin tuna. Maaga tayo kanina nagbiyahe sa Pandawan, Rosario, Cavite. Bumili tayo ng isdang yellow fin tuna. Ito po ang lulutuin natin ngayong tanghali. Ito po ang ulam mamaya ng mga athletes. Gusto po nila ay may sabaw kaya naisipan po natin magluto ng sinigang na isda. Isang pirasong malaki po itong yellow fin tuna. At hinati po natin sa walo. Ganito po. Oh. Dahil walong athlete po yung ating uh, dadalhan po ng pagkain mamaya ulam. Sila na daw po ngayon na magluluto ng kanin at ang inassign lang po sa atin ngayon ay magluluto tayo ng ulam. Ito po ay para sa tanghalian. Nilagyan ko na po ito ng asin at pagkakulo saka natin nilalagay ang luya, sibuyas at kamatis. Nang kumulo na po ang tubig, nilagay po natin ang luya, sibuyas, kamatis. At nilagay din natin ang sitaw, okra. Tinimplahan natin ito ng asin. Meron din pong seasoning na pampalasa. At mamaya ilalagay na po natin ang isdang tuna, yellow fin tuna. At kapag malapit nang maluto, saka natin ilalagay ang repolyo. At lalagyan natin ito na sampalok na pangsigang, sinigang mix na sampalok. Nilagay na po natin yung isdaan dito po yun. Huwag po natin masyadong hahaluin para hindi po madurog. Yan, ito na po yung isdang yellow fin tuna. Nilagyan na rin natin ito ng pang-asim na sinigang at lagyan natin ng paminta. Kapag malapit nang maluto, saka natin ilalagay ang repolyo. Masarap ang repolyo, medyo malutong. Sarap nito, oh. Ilagay na din po natin ang repolyo. Ilang minuto na lang at malapit nang maluto ang ating sinigang na yellow fin tuna. Hindi ko po muna ito hinahalo at baka po madurog ang isda. Check lang ho natin ng dahan-dahan ang isda. Tingnan lang na po natin. Ito yung ating yellow fin, oh. Wow, ang sarap nito, oh. Fresh na yellow fin. Talagang maganda po talaga magbiyahe sa ano, Pandawan. Ayan po, ito yung ulo ng yellow fin, oh. Sarap nito, oh.
Tikman natin kung tamang-tama na ang timpla. Grabe, ang sarap. Lasang-lasa mo yung luya. Kailangan pa magluluto tayo ng sinigang na isda. Masarap po maraming luya para wala din pong lansa. Mga ilang minuto na lang at aahunin na natin itong nilulu- niluto nating sinigang na yellow fin tuna at ipe-prepare po natin para ma-deliver na po natin sa ating mga trainers na athlete ng Dasmariñas, Cavite. Ready na for delivery ang ating sinigang na yellow fin tuna. Yung sabaw po nito, nilagay na lamang po natin dito. Ay, ito po, oh. I-deliver na lang po natin ngayon. Alis po kami dito ng eleven bago mag twelve kailangan ma-deliver po natin sa ating mga trainers na athlete. Sila po ay nagluto na ng kanin. Sa amin na lamang po nakasign ang pagluluto ng ulam. Mga one month po tayo magluluto sa kanila.